Dagsa pa rin po ang mga mamimili sa mga Kadiwa store dahil bukod sa abot kaya ang presyo, sariwa pa ang mga paninda. Si Joshua Garcia sa detalye live. Rise and Shine, Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Nag-ikot kami sa ilang palengke kanina at uh, napansin natin na bahagyang uh, tumaas ang uh, presyo ng bentahan ng per kilo sa gulay. Mabuti na lang at maaga nagbukas ang isang Kadiwa outlet dito sa Quezon City. Audrey, aabot sa mahigit fifty percent ang diferensya sa presyo, mahigit doble pa nga kung ikukumpara sa bentahan dito sa Kadiwa outlet sa Central Office ng Department of Agriculture sa may Elliptical Road. Sa ampalaya na nung nitong nakaraang buwan lang ng Setyembre ay one hundred pesos per kilo, ngayon ay one hundred eighty pesos na sa palengke. Dito sa Kadiwa, seventy-five pesos lang. Ang carrots na two hundred twenty pesos sa palengke, sa Kadiwa, one hundred pesos lang. Aabot na mahigit one hundred percent ang matitipid na pwedeng-pwede pang ipambili ng karneng pansahog. Nasa forty hanggang sixty pesos naman ang matitipid sa iba pang mga gulay gaya ng sibuyas, kamatis, patatas, talong at iba pa kung dito sa Kadiwa mamimili. Nasa sampu hanggang quinse pesos naman ang diferensya sa presyo ng per tray ng itlog, depende kung gaano kalaki. Habang nasa mahigit seventy pesos naman ang uh, matitipid pagdating sa karne ng baboy dito sa Kadiwa na siguradong sariwa at sa, sa Tiaong, Quezon pa nga nanggaling. Kaya sa ating mga ka-R S P, uh, Audrey, na nais makatipid at masulit ang kanilang budget ngayong araw, ay pumunta na sa mga malapit na Kadiwa outlet at pop-up store sa inyong mga lugar at i-search and follow lang ang kanilang official Facebook page na D A Agribusiness Amas para sa kanilang updated location at schedule sa Metro Manila. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.